Dili ni incompetent si Vince Dizon?
Pareha ba pareha sa pareha sa pareha, pareha sa nagtudlo niya.
Dili.
<laughs> Ah.
Kabalo ka, naa na sa public service si Secretary Dizon, anad kayo na siya og public service kasamang dong.
Mm. Oh, di basta-basta mao gani.
No? Kanang problema, I tell you, ha?
Mm.
Sultihan ko ikaw. Karon si Dizon na ang D P W H Secretary.
Oh.
Kabalo ko, ha? Mahuman gyud ang korupsyon di asod sa sa kuan D P W H kasamang dong.
Ma may may pay si Torre mo gibutang niya diha.
Human gyud na, sigurado gyud na. <laughs>
Ah, mo to ang pagka nga pangliugon magkakasama ni Torre na mga kontraktor o mga principals contractor magkakasama o mga district engineer o mga regional director nga kakutsaba.
Oh, oh.
Ana magkakasama ang korupsyon anang uh, uh, ghost projects o sa flood, flood control projects. Ah, kaya ba gani, kaya ba gani ni Torre magkakasama nga gipadas digo ngadto sa dahig nila?
Oh. Uy, tanawa, uy, tanawa ha si Dizon ha.
Ay, sus.
Daghan kay mga nahimo kasamang dong.
May may pastore. Um, mm.
Para ni kuan, mga kuan kining mga critical railway, aviation and maritime infrastructure projects.
Oh. Mm. Ah, kuyawa oy.
Yan ang kuan, uh, overseeing siya ni ana.
Adi basta-basta no?
Oh. Mao na ingon ha, tanawa ha.
Mao ba? Mm, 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 mm. Sige.
Ubos sa li, uh, liderato ni Secretary Dizon sa trans, uh, sa D O T R na advance niya ang transport modernization kasama mo.
Mm. Mm, mm. Mm. Ah, di gyapon ko. Di gyapon ko bilibana.
Nganong di makamobilib?
Di gyapon ko bilibana.
Na taga Davao man na.
Ah, di, basta di lagi ko bilibana. Di ko bilib. May pay, may pay si Torre ang gibutang diha. Di may pay Torre.
<laughs> Ayo si Tori, basta mangita tong pangit nga mga adik sa <laughs> sa D P W H.
Kay ah. <laughs> Sige, sige, kumbinsi, sige, kumbinsihan pa ko.
Ba?
Kumbinsihan pa ko sa accomplishment ni Vince, ah, ni Vince Dizon, be. Mm, sige, kumbinsihan, kumbinsihan pa ko.
Oh, syempre, ah, intelihente nga tao kasamang dong.
Mm. Mm. Mm.
Intelihente.
Mm.
Amo lang kung nabalik kasinatian sa Public Works and Highways.
Oh, na, oy, kay, gikan ko ni sa, gikan ko ni sa D O T R.
Wala ko'y idea kung unsay ah, kaagi ni Secretary Dizon di sa Public Works and Highways.
Mm.
Ambot sa dangay, ambot nganong ni believe ah, si P B B M kang Dizon nganong siya gyud gibutang kasamang dong.
Mm. No, eh, ikaw ba nag-ingon nga? Kuya sa performance sa D O T R mo, siguro na rason nga bibilib sa iya si P B B M.
Ah, kasi napagtuo ni B B M kasamang dong nga ang ang D P W H po mura po uh, D O T R.
<laughs> Ah. Mao gani. Ang problema magod.
Mura transportasyon. <laughs>
Basin ang problema magod ani basig na butang na pod.
Oh.
Si P B B M ug lain na pod magkakasamang opisyal nga iyang katimbang nga otro pod magkakasamang weakling.
Ay, di, ay, grabe pa na, dili pa na weekly. Oy, ah, kung ang pang.
Nga nga.